Kumusta po kayo? Ako po si Marino. At ngayon po ay pag-uusapan natin kung paano maging magalang. Ang magagalang na pananalita ay ginagamit upang magpakita ng respeto at paggalang sa kausap. Unang sitwasyon, paggalang sa pagbati. Tatay, kumusta po kayo? Kumusta ang duty? Kumusta ang duty?
Mabuti naman, Marino. Ito, medyo busy sa ospital.
Upo, upo po muna kayo para makapahinga, Tatay.
Maraming salamat, Marino.
Ikalawang sitwasyon, paggalang sa paghingi ng pahintulot. Ang sarap naman po ng ulam. Nanay, pwede po bang makahingi pa ng kanin?
Oo naman, anak. Ito oh.
Maraming salamat po. Ikatlong sitwasyon, paggalang sa paghingi at pagtanggap ng paumanhin.
Anak, tama na sa iPad. Oras na para matulog.
Opo, Nanay, sandali lang po.
Bibigyan pa kita ng 5 minuto, ha? Marino, hindi ba sinabi ko sa'yo na tama na ang paglalaro sa iPad? Kailangan mo nang matulog ng maaga dahil may pasok pa bukas.
Naku, paumanhin po, Nanay. Nalimutan po ko po ang oras, hindi na po mauulit.
Siya sige, tinatanggap ko ang paghingi mo ng paumanhin at ang pangakong hindi na ito mauulit. Magdasal muna bago matulog, ha?
Opo, we love you po. Tandaan po, ugaliin nating gamitin ang magalang na pananalita sa bawat pakikipag-usap sa araw-araw. Hanggang sa muli.